Lang tong ginawa kong Honda Supremo mga boss, no. Pagka mainit na siya, hindi na siya madaling paandarin. Kailangan palamigin mo muna. So yun, nung namatay, chinek ko muna yung kuryente, malakas. Tiningnan ko kung may dumadaloy na gasolina galing tangke papuntang karburador, okay naman. At saka pag malamig, one click. So ang naging findings ko, mag top overhaul kami. So yun. Pagkatapos namin mag top overhaul, dalawang balbula niya, singaw. So paano malalaman pag singaw yung balbula, no? Ito mga boss, nalinis ko na to, no? Isasalpak na lang. Ano ko lang sa inyo. Bubuhusan nyo rito ng gasolina mga boss. Ang tawag dito ay intake. Dito kinakabit yung karburador. Bubuhusan nyo dyan, pag lumabas dito, singaw to. Singaw yung intake. Tapos kabila naman, ayan, bubuhusan nyo naman yung exhaust. Pag may lumabas dito, singaw din yung exhaust. So ganun ang nangyari kanina. Hindi ko na nabidyohan kasi walang tagahawak ng cellphone. So share ko lang sa inyo, no, Honda Supremo. Baka may nakaengkwentro na kayo na ganito. Okay yung malakas yung kuryente niya kahit na ayaw niya umandar, malakas ang kuryente niya. Isa pang palatandaan na singaw na ang balbula mga boss, kapag yung karburador, yung likod nito. Ito mga boss, ito yung likod ng karburador. So kapag ini-start nyo siya, tatakpan nyo to. Kapag yung kamay nyo hindi hinihigop or walang puwersang humihigop, isa yun sa palatandaan na singaw na ang inyong cylinder head o yung combustion chamber nyo, singaw na. Kapag hindi na hinihigop itong daliri nyo, kapag habang ini-start nyo yung makina, hindi hinihigop. So yun ang findings ko. So hanggang dito na lang mga boss. Baka share ko lang to sa inyo.